Hi guys, good afternoon. Ngayon po guys, andito tayo sa labas. Ang sarap ng hangin, malamig, para tayong sa tabing dagat. Ayan po, ayan. Doon sa dulo, ang ano namin dito. Tapos ngayon, ayan, may yung kontrabida doon sa likod. Sisigaw na naman yan. Ano palasigaw yun eh. Ayan, punta tayo. Ayan, ang ganda ng ano. Ito sana kung mataniman na ba ito ng mga halaman. Yan. Kailangan, hindi na pumupunta yung hardinero. Kailangan ko mag, uh, itur ko kayo rito sa labas. Tour tayo sa labas. Ito, tapos sarap mag, ano to, mag swing-swing. Oh, ito. Bola dito. Football. Ito ang swinging ng mga bata. Ito ang playground ng mga bata. O, di ba? Ito ang ano, bahay na oh, mayroon pa ng playground. Ito, mga ano, mga bata. Ala, namamatay yung ano dito. Bakit kaya namamatay ito? Namamatay, oh. Namamatay yung Bermuda. Hmm, wala na. Patay na. Oh, namamatay Bermuda, oh. Try no. Asan bisikleta ng isa? Ayan. Oh. Ah, labas tayo sa Faisal. Tingnan natin to sa disyerto. Ito ang harap ng bahay disyerto. O yan, disyerto. Nasa disyerto kami. Ayun. Ayan, oh, palaki ng palaki to, oh. Mga istiraha, yung ano siya, kapihan daw yan. Doon, yung kapihan daw yun. Ano na, paggabi, maganda, maraming taong pumupunta dyan. O, marami nang sasakyan doon, oh. Yung pagdating namin, yun lang parang may kubo-kubo na yun ang ano. Ay, ngayon, ano la. Hanggang sa taas, oh. Ayun. Ito ang labas namin to dito, disyerto, oh. Oh, disyerto. Kaya kung wala kami mga kasama rito. Hmm. Ay, may basurahan din pala dito, oh. Ay! Ah.
ما حسيت اليوسف.
Mapiro? Mapiro ya Faisal?
وأخيرا لقينا المسمار حق يوسف.
Ba't hindi ka magbisikleta, Yusuf?
ما
Yusuf? Yusuf, magkanistamel? <laughs> Magbisikleta ako. Ay, tama lang siya. Hindi. Ay, may, aw, ano man to sira?
Kaya hindi nga ginagamit ni Faisal.
Maano yung ano? O, maano yung ano, sira? Baka higpitan lang. Ay, higpitan lang to. Alis si Abodi.
Yan na ga?
Hmm.
Hina, hina, hina mo, hina, hina.
Merienda time. Merienda, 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 merienda. Ando na sila, oh. Ando na sila nagbibisikleta, oh. Hindi ko magamit yung bisikleta. Nakapagkape ka nga. Kailan pag magkape ako, humahapdi ang sikmura ko. Hmm. Ito, oh, itong bahay na to ay paligid ng C C T V. May twenty-five na C C T V rito. Ayun, oh. Eh, dito, oh, mayroon tong dalawa, oh. Napaligiran to ng C C T V yung bahay na. Nakikita kaya? Nakikita ba? Sa... Ayun, oh, C C T V, oh. Mm. Merienda, merienda. Merienda, merienda. Ilan pa lang? Four pa lang. <laughs> Sway, sway. Oh, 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 oh. Wala na sway, sway. Oh. Oh, yala. So, up, up. Hmm, ando na, ando na. Oh. Up. <laughs> Up, up, up. Maano yan, ama? Nag-balance, balance yan. Balance. Meow, meow, meow. Ang sabi niya. Okay. Punta tayo rito. Punta natin yung ano. Sa may ginagawa. Pag Martes tayo dito. Ito ba oh. Ang dami pang tambak ditong ano. Ayan. Ayan, tam-, tambak dito ng ano. Ayan. Nakakaya kasi baka makita ni madam pag pumunta ko doon.
Doon. Andun sila. Anim pa lang. Luha ay tumulo. Ito yung mga halaman ko. Ayan. Taala, sop hadal hosan? Hina, sop hosan. Op. Op, winro.
Be careful. ضربت شيء.
O, yala. Andyan ang tambayan nila o sa swing. Hindi kahaba-haba ng paa nagbisikleta. Paano makapidal kaya yon? Pang bata yan. Ano ba, Anwar? Mm, oo.
Maliit siya. Hindi ko kaya.
Hmm. Oo lang nag-aaway. Okay, mag-away. Ano ba, Anwar? Makanina ka pa. Beep, beep.
Yan nasa waist na, Ate Rema.
Dapat ng alaga mo. Akilang bisa mapi.
Bisa kalas, mapi akil. Naka-headset, makaan makarinig yan.
Silver. Pag pulis ka na, pag pulis ka, hindi ka, hindi ka nakahuli.
Magkapagkape nga.
Light blue.
Dapat pala pag nagda-drive ka ng motor,
Dami.
Ganyan.
ganyan kuya no, naka-headset ka.
Wala.
Oo, ay hindi ko madinig.
Para pag pinara ka ng ano, ng...
Tapos okay lang sa'yo makain mo kay kuya.
Ah, di kita narinig. Okay, ha?
Meow, meow, meow. Ang sabi ng kuting. Ko'y makapagmerienda. Ilan na? Oh, siyam na. Ano ba? Ano ba ang uh, problema mo, ha? Wala na, wala. Wala nang pagkain. Wala na. Hmm, mapi akil. Oh, ubos na. Inubos na ni Jerry.
Kuya, ito. Pal palagay ko si Ray Bearing.
Wala na. Wala ka ng pagkain dito. Wala na. Wala nang stock. Hmm. Ba't madali? Ay, ba't malabo?
Makapagkape nga. La, la, mapi, mapi, mapi! Yan. Ngayon guys, mag ano ako. Ito, mayroon ako ditong pandikoko. Ito, pandikoko. Yan, gumawa akong pandikoko kahapon. Bakit malabo ang ano ko? Camera. Ay, ayan guys, tara. Merienda po tayo. Tingnan mo ang baso ko. Ito ay regalo ng aking alaga. Kaya yan ay ano, letters din ng pangalan ko. Capital letters ng pangalan ko yan. At ito po guys ang ating pandikoko. Hmm. Ito yung ginawa ko kahapon. Ayan, hindi ko, kasi wala tayong red sugar, kaya ayan, puti siya. Ayan, tara, merienda po tayo. Mm. Mm, tamis. Ayan. Na. Nakaisa na ako. Nagutom ang inday. Ay, merienda pa tayo. At ang ito, nagtry ako ng ano ng, ang inim ko ay kakao. Tapos nga, nilagyan kong gatas, walang asukal. Oh, pait. May sobrahan ko lang kakao. Ayan. Kaya pati yung isa para bali dalawa. Tapos bukas almusal ko na naman to. Kahapon, ito rin ang hapunan ko, pandikoko. Ayan. Isa lang pala, busog na ako eh. At siyempre po, ayan guys, bago matapos ang video ito, ayan po guys. Ah, sa nanonood din ng video ito na hindi pa nakapalo, please follow po. And don't forget, like, share, comment below. At nang sa ganun ay updated po kayo sa aking lahat ng new video coming up. And thank you for watching guys. At maraming maraming pong salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa Pibot po. At um, at siyempre po, huwag maka, um, huwag makalimot magkipag-engagement at yun po ang makakatulong sa ating bahay. And thank you for watching guys. Bye. Pait. Ay, wala palang asukal. Eh, pero sanayin ko ang sarili ko na walang asukal. Ano lang siya, kakao saka gatas, walang sugar.
Pait. Pait ng kakao. Ano naman kayo papakain ko? Ay, alas kwatro na oh. Ano naman kayo papakain ko kay Baba? Ay, ayun po guys. Thanks for watching guys. And don't forget, I don't forget, subscribe P Feshilei T V and like, share, comment below. At nang sa ganun, updated po ko sa akin lahat ng new video coming up. And thank you for watching guys. And God bless. See you next video. Bye-bye.